At gagawa naman po tayo, mga guys, ng yema frosting. Ito po yung ano, yung mga ingredients. Evap milk, tapos condense, tapos siyempre yung itlog, at cornstarch, vanilla extract. Yan. At kailangan lang po natin i-separate ang egg yolk sa egg white. Yan na po, mga guys, na-separate na po natin yung isa. At ito naman po yung ikalawa.
At dagdagan pa po natin mga guys ng ano, evap kasi kulang. At yan, lulutuin na po natin mga guys. Yan. At kailangan sakto lang po yung ating apoy. At isusunod na po yung ating itlog mga guys. Egg yolk lang po pala ito. At kailangan lang halu-haluin. At susunod naman po ang vanilla extract. At para mas sticky konti, lagyan naman po ng cornstarch. At lalagyan din po natin mga guys ng cheese. At kailangan lang po natin salain mga guys. Kailangan lang pong halu-haluin para mas matanggal yung mga buo-buo. At ito po mga guys, lalagyan na po natin ng frosting yung ating ginawang cake. Yan. Yan po mga guys. Napakasarap po nito at napakatamis. Ito naman po mga guys yung ating cheese. Ito po yung ating ilalagay ngayon para mas malasa pa yung ating ano, ating frosting. At pagkatapos naman, yung mga hugasan namin nakatambak. At buti na lang natapos na mga guys. Ito po, napakasipag po ng aking partner. Talagang gusto po niya laging malinis yung lababo. Laban pa yung ano, yung foil.
Ayun.
Aw. Itatapon na po pala niya. Kala ko lalabhan pa. At yung steamer naman namin mga guys, nahugasan na rin. Yan, okay na po siya. Nahugasan na rin po pala. Buti na lang, napakasipag ng aking misis.